Nagustuhan ko nga ang mga pagkain dito sa Sizzling Lord España, kaya napabalik ako dito para matikman ang iba pa nilang pagkain. Ang dami kasing pagpipilian sa menu nila kaya naisipan ko na tikman pa yung iba. Meron nga silang fried rice dito na ngayon ko lang matitikman. Ito yung Mongolian at meron din silang bagoong rice. Ito nga yung mga fried rice na hindi na kailangan partneran ng ulam dahil kanin pa lang eh ulam na. Kakaiba nga yung mga pagkain nila dito guys eh, na bihira lang natin makikita sa ibang kainan. Iba't ibang klase ng pagkain na origin sa iba't ibang lugar na matitikman nyo sa iisang kainan. Meron nga silang pigar-pigar na isang Pangasinan dish. May Oriental beef asado din sila na parang pares pero hinaluan ng mga vegetable. May fried plapla with tokwa and tausi. May crispy pork sinigang, buttered chicken, chicharon bulaklak, dinakdakan, fish fillet with white sauce. May soup din sila dito na hototay. At syempre, hindi mawawala ang bestseller nila na tortang Macau na parang omelette rice sa Japan pero ito kasi may meat at veggies sa loob. Tapos bubuhusan pa yan ng kanyang sauce na lalong magpapasarap sa tortang Macau. Kaya talagang umorder ulit ako nito para matikman. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain, eh mag food trip na kayo dito sa Sizzling Lord España na located lang dito sa URC Building, España Boulevard, Sampaloc, Manila, sa kahabaan ng España, corner Blumentritt. Malapit sila sa Rotonda Monument. Nasa search din siya sa Google Map. Pwede kayo magpark ng motor sa harap nila. Weekdays, open sila ng 11 a.m. to 12 midnight. Sa weekends naman, open sila ng 4 p.m. to 2 a.m. Ito nga pala yung kanilang menu. Ang daming pwedeng pagpilian. So paano? Food trip na tayo.
Meron sila ditong Mongolian fried rice. Bali guys, 110 pesos nga pala to, no? Yan, no? May mga veggies, tas may mga maliliit siyang meat. Tikman natin. Hindi na naman kailangan ng ulam.
Iyon ang sinasabi.
Malasang malasa na to. Sakto lang yung lasa niya pero may lasa talaga siya. Sakto lang yung lasa ah. Grabe guys, 110 pesos lang to ha. Parang 2 to 3 person na makakain nito. Oriental beef asado. Eh, may star anise no? Parang pares talaga siya eh, no? Yan, lagyan natin dito. Ito nga ang kanilang Oriental beef asado guys eh. 175 nga pala isang order na ito, no? Tikman natin. Okay to guys, parang pares nga. Pero, ang pinagkaiba kasi, may mga halo siyang veggies.
Yes.
Sakto lang yung pagkatamis niya. Crispy pork sinigang. Ayan. Bale guys, itong kanilang crispy pork sinigang is 165 pesos. Kita naman yung mga meats, di ba? Ang dami. Ang daming serving. Tikman natin ba? Asim kilig. Ito naman yung kanilang fried plapla with tokwa and tausi, 175 pesos. Ayan. Yun.
Okay din tong kanilang ano guys ha. Fried plapla with tokwa and tausi. Malasa rin to. Tikman din natin tong kanilang dinakdakan guys. 150 pesos. You know? Okay naman guys, lasang dinakdakan pa rin. Mga typical na dinakdakan na natitikman natin. Tsaka nagpapasarap dito ay ano, yung pipino. No?
Siyempre.
Ano? Grabe, okay mga pagkain dito. Okay itong Mongolian fried rice nila. Pero syempre, titikman din natin itong kanilang bagoong fried rice.
Yun oh.
Diba? Yo. Bali guys, 120 pesos nga pala itong kanilang bagoong fried rice. At ang malupit nga dito guys, eh, meron nga pala siyang may mga pork na siya, oh. You know? Diba? Isang fried rice na naman ang hindi kailangan ng ulam.
<laughs>
Sakto lang yung kanyang flavor sa bagoong. Hindi siya yung sobrang tapang, yung sobrang alat. Isang fried rice na naman ang hindi kailangan ng ulam.
Mismo.
Pero syempre, papartneran natin ng ano, butter chicken.
Butter chicken.
260 pesos. Tikman natin. Meron na siyang sauce, oh. Meron din sila dito ang chicharong bulaklak guys. Oh, sa mga mahilig mamulutan dyan. Nako, mag-order kayo dito. Yan, 140 pesos lang, oh. May panalong sausawan na siya, may mga sibuyas. Tikman natin. Grabe. Hindi lang pampulutan, pang-ulam pa. Meron nga rin sila dito ng ano guys, oh, pigar-pigar. Malasa yung gulay ah. Sausaw natin yun, oh. Okay to guys, ang sarap ng kanyang ano, ng sauce. Ito naman yung kanilang fish fillet guys with white sauce. 155 pesos. Tikman natin. Ang sarap na yung ulam ah.
Yun oh.
Ito naman guys yung kanilang soup na hototay, 120 pesos. Bali soup lang siya, no? Pero siyang maliliit na pork. Yan ang maliliit na hiwa ng pork, merong itlog. Eh no, may mga nakahalong itlog, mga durog-durog na. Tapos meron siyang carrots at onion leeks. Ito nga yung pinakauli nating titikman guys at hindi mawawala ang bestseller nila na tortang Macau, 170 pesos. Para nga siyang ano eh, omelette rice. Yung omelette sa Japan. Pero ito, yung itlog niya, may mga meat sa loob.
Yes.
You know?
May mga vegetable pa yan.
May mga vegetable at meat sa loob. Yan, lagay natin yan dito. Tapos, ang nagpapasarap pa dito, nagdadagdag ng sarap ay yung kanyang sauce. Diba? You know, may mga veggies, may mga meat sa loob.
Tikman natin. Ito talaga isa sa nagustuhan ko guys, yung kanilang tortang Macau. Siyempre, bestseller din nila to, kaya marami rin siguro ang bumibili nito. Diba? Sarap. Kaya sa mga taga Quezon City dyan, sa Manila, eh, dayuhin nyo na tong Sizzling Lord España, no? Grabe ang sasarap ng mga food trip nila dito. Bali sa weekdays nga pala, ang open nga pala nila is 11 a.m. to 2 a.m. na madaling araw. Sa weekends naman is, open nila is 4 p.m. ng hapon hanggang alas 2 ng madaling araw. Diba? Wazeable din to, nagsa-search sa Google Map. Dito lang sila sa may ano, Sampaloc, Manila, kahaba ng Espanya, corner Blumentritt. So mag-food trip na rin kayo dito. Let's go.